Hello, hello mga chungchang! Sa buhat na turon, it's me again. For today's video, we are celebrating our araw ng Digos City, Davao del Sur. At isa sa kanilang pakuntis dito ay ang lechong baboy. Binibenta din nila ang lechon sa halagang six hundred to six hundred fifty ang kilo. Pumunta ako dito para bumili at ito yung napili ko. Meron siyang seafood sa loob. Kayo ba guys, ano ba ang gusto nyo sa part ng lechon? Kasi ako, ang gusto ko ay yung ribs. Dahil di na kailangan ng sausawan, malasa na kasi siya. O di ba may fans na? Shoutout na lang sa inyo kuya, nagluluto na lechon. Parang may napansin ako ngayon guys, parang ang luwag-luwag ng daan at saka parang ang bilis lang nakabili ngayon. Di tulad dati, last year, two hours ako naghintay bago ako nabigyan ng lechon. Pero ngayon, walang kahirap-hirap bumili, nakabili agad kami. Crisis nga naman.
Ha?
Ang sarap ng lechon oh, wow! Bago kami umuwi, dadaan muna kami dito kasi bibilhan namin sila ng pangmerienda. Bumisita kasi ang aking mother-in-law sa bahay kasi makikikain daw sila ng lechon. Kaya naisipan kong dumaan dito para bilhan sila ng pangmerienda na dadalhin nila pag-uwi. Masarap kasi ang mga kakanin nila dito, pati na rin itong mga tinda nilang ulam, lalo na tong dinuguan nila, ang sarap. Medyo pricey nga lang sila kumpara sa iba. May fans ulit ako oh. Hi fans! Shout out na lang sa inyo. Pero sulit naman kasi marami ang servings nila at siguradong malinis. Huy Jai, umuwi ka na Jai, nakikipagmaritisan pa sa cashier. Nakauwi na kami dito sa bahay. Let's eat guys! Ganito lang gawa namin dito sa bahay. Habang kumakain, manunood ng movie. Kain po tayo. Happy araw ng Digos City, Davao del Sur. Makakain na nga kasi gutom na rin ako. Kain po!
Wala nang araw. Bakit? Hindi ba uso sa American ang overtime? Ikaw ang overtime.
Hindi na crunchy ang balat ng lechon. Gustong gusto talaga namin itong dinuguan dito sa Mers. Masarap kasi siya, walang kalangsa-langsa, walang amoy. Pagkatapos namin dito sa bahay ay namasyal kami dito sa park. Marami ang paninda dito, iba-iba. Hindi naman marunong mag-video ang cameraman ko, magulo. Marami kang mabibili dito, pera lang ang wala.
Ha?
Lahat kasi nagmamahalan. Sana all nagmahal.
What?
Eh, ang mga sahod natin dyan, kamusta naman?
Ha?
Kaya pa ba ng sahod ang nagmamahalang bilihin ngayon?
Ha?
Ah, basta, mag-i-enjoy na lang ako sa paglalakad dito. Patingin-tingin, hindi naman makabili. Hehe, kanta na yun ah. Nakakagutom naman mga paninda dito.
Nagutom tuloy ako kakalakad. Uy, nandito rin ang favorite ko, coffee. Wow! Tapusin ko na nga tong video ko. That's it for today's video. Bye!